Magandang araw mga bata! Welcome to Science three, Quarter four, Week eight. Ako ang inyong guro, Ma'am Michelle Pedroso. Huwag kalimutan na mag-like and subscribe. Kumusta kayo mga bata? Ano ang inyong pakiramdam ngayong araw? Sana lahat kayo ay masaya at excited nang matuto. Ang ating layunin, matutukoy ang iba't ibang mukha ng buwan na nakikita sa kalangitan at ang epekto ng buwan sa mga tao at kapaligiran. Ang ating aralin para sa araw na ito, mga natural na bagay na makikita sa kalangitan. Ang buwan. Pagmasdan ang larawan. Ano nga ba ang buwan? Ang buwan ay ang nag-iisang satellite ng planetang ating tinitirhan, ang Earth. Ito ay tinatawag din na Luna. Walang buhay sa buwan dahil wala itong hangin at tubig. Ito ay napapalibutan ng mga bato at gabok kaya kung makikita sa mga larawan ay madami itong butas o craters. Sa gabi, ang buwan ang pinakamaliwanag na bagay sa kalangitan. Ngunit wala itong sariling liwanag. Ito ay parang salamin na sumasalamin lamang sa liwanag ng araw papunta sa ating mundo. Ang liwanag ng buwan ay nanggagaling sa liwanag na nagmumula sa araw. Kung ang ating mundo ay umiikot sa araw, ang buwan naman ay umiikot sa ating mundo. Ang buwan ay bilog. Hindi ito nagbabago ng hugis. May mga pagkakataong nakikita natin ang buwan kahit sa umaga. May mga gabi na nagmimistulang nagbabago ang hugis ng buwan. Ito ay dahil sa paggalaw ng ating mundo. Sa pag-ikot ng ating mundo, umiikot din ang buwan. Ang pagbabago ng posisyon ng ating mundo at ng buwan ang dahilan kung bakit may nakikita tayong iba't ibang hugis o mukha ng buwan. Ito ay dahil ang iba't ibang bahagi ay nasisinagan ng araw. Ang bahaging nasisinagan ng araw ay ang ating nakikita. Ano nga ba ang iba't ibang mukha ng buwan? Ang una ay ang new moon. Ang buwan ay nasa pagitan ng Earth at Sun. Ito ang unang mukha ng buwan na madalas ay hindi nakikita. Yan ang new moon. Ikalawa naman ay ang crescent moon. Nakikita kapag ang ikaapat na bahagi ng buwan ang naliliwanagan. Ito ay kahugis ng letrang C. Yan ang crescent moon. Ikatlo naman ay ang half moon or quarter moon. Nakikita kapag ang kalahati ng buwan ang naliliwanagan. Ito ay kahugis ng malaking letrang D.
Yan ang half moon or quarter moon. At ang ikaapat naman ay ang full moon. Nakikita ito kapag ang buong bahagi ng buwan ay naliliwanagan. Sa gabi, ito ang pinakamalaki at pinakamaliwanag. Ang hugis nito ay malaking letrang O. Yan ang full moon. Ang aktibidad o gawain ng mga tao ay naapektuhan ng paggalaw ng buwan at ng ating mundo. Nagkakaroon ng alon o tides depende sa galaw ng buwan. Ang alon o tides ay ang pagtaas o paglaki o pagliit o pagbaba ng tubig na siyang nakakaapekto sa gawain ng mga tao. Ang mga mangingisda ay bumabatay sa taas o baba ng tubig sa kanilang pangingisda. Ang ibang aktibidad tulad ng paglalangoy at surfing ay nakabatay din sa taas o babaw ng tubig. Ang mga magsasaka ay nababatay din sa buwan para sa pagtatanim. May mga magsasakang naniniwala na mas maganda ang ani kapag nagtanim kung bilog ang buwan. Ngayon, subukin natin ang inyong kakayahan. Tukuyin kung anong mukha ng buwan ang ipinapakita ng bawat larawan. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Number one. Ano kaya ang mukha ng buwan na ito? Tama, ito nga ay ang full moon. Ikalawa, anong mukha ng buwan ang ipinapakita sa larawan? Magaling, ito nga ay ang crescent moon. Ikatlo, anong mukha ng buwan kaya ito? Tama, ito ay ang new moon. At ikaapat, anong mukha ng buwan kaya ito? Mahusay, ito ang half moon or quarter moon. Ngayon, ano ang natutuhan ninyo sa ating aralin? Magaling, ang buwan ay ang nag-iisang satellite ng planetang ating tinitirhan, ang Earth. Ito ay tinatawag din na Luna. Walang buhay sa buwan dahil wala ditong hangin at tubig. Ito ay napapalibutan ng mga bato at gabok, kaya kung makikita sa mga larawan ay madami itong butas o craters. Ang buwan ay bilog, hindi ito nagbabago ng hugis. May mga pagkakataong nakikita natin ang buwan kahit sa umaga. May mga gabi na nagmimistulang nagbabago ang hugis ng buwan. Ito ay dahil sa paggalaw ng ating mundo. At ang iba't ibang mukha ng buwan ay ang new moon, crescent moon, half moon or quarter moon, at ang full moon. Para sa inyong gawain, sagutin ang mga gawain sa inyong science module. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako ang inyong guro, Ma'am Michelle Pedroso.